Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised.
Good morning mga kabatang. So, magahan tayo ngayong araw na ito. Uh, tinimbrehan tayo ng ating kaibigan dito na marami daw no, primera tsaka segunda. So, itry natin magbantay. Tingnan natin kung makakahuli tayo ngayong araw na ito. So, palibot ito. Maganda. Puro palayan. Hintay-hintay lang natin mamaya. Pag uminit-init ng konti kung lalabas ang ibon. So, ayan ang view dito. Ayan o. Bagong araro to. Bagong araro din yan. So, yun. Update na lang mamaya. Parang may bumabang primera. Ayun na, mas malaki. Sana luma, lumubog. Kaya't Yun, update mga kabatang. Nakasyam na tayo. Bali ay pasampo nandoon sa ilalim ng puno. Mamaya ko na lang pupuntahan, sana nandoon. Kita ko doon bumagsak eh. Nilipat ko yung sasakyan, nilagay ko dito sa ilalim ng puno. Sobrang init kasi. Kada tindig ko nahihilo ko. <laughs> High blood na yata. Dito sila bumababa. So nilinis ko itong anong gilid na to. Pinarada ko yung sasakyan. Diyan na lang ako pumuputok. Pero ang dami doon sa kabilang gilid na yun ng mga ano, aroma. Sobrang dami. Yun to yung puno doon, yung nandoon, yun. Ano, ang dami nang nadapon hanggang ngayon, rom pa rin. Hinihintay ko na lang bumaba dito. Sobrang init. Grabe. Buti pa dito ma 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 ano, malilom tapos mahangin. Salamat sa mga suporta ninyo, sa mga nanonood. Thank you very much. Konti na lang ang bubunuin, makaka one thousand subscribers na tayo. Pasuporta naman po para kahit hindi kumikita, yung maka one thousand plus man lang, masaya na. Sige, maya na lang ulit ang update. Salamat.
So update tayo mga kabatang. So ito yung ating nahuli. Ilan ba tayo sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat. Labing apat tayo. May huli na huli tayong tikling na huli. So naghihintay-hintay pa tayo ng konting oras. Baka may bababa pa. Dami pang natunog sa paligid. Salamat sa pagsama sa inyo sa akin. Kung may mahuli man tayo, eh, ilagay ko lang sa clip. Salamat! What happened? Bakit di ko tinamaan?